KarlTzy, sinabihan si Irrad na magpalakas muna. Friendship ng dalawa, goodbye na nga ba? Omega, nagpakitang gilas, hindi lang sa MLBB, pati na rin sa sayawan. Brokey at your service mga tropang JustML. At ngayong araw, panibagong topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Noong nakaraang araw pa lang mga tropa, inaabangan agad natin ang pagtatapat ni KarlTzy at Irrad. Bago kasi mangyari ang nasabing laban, nagbigay mensahe muna si KarlTzy kay Irrad pagkatapos ng laban nila against TNC. Wika ni Karl na sana daw hindi nagalit si Irrad sa kanya at best friend niya pa rin ito kahit lagi daw itong nagagalit. Sa araw ng pagtatapat ng dalawa, Echo PH versus RSG, hindi naman tayo nabigo mga tropa. Bagamat mabibilis na laban ang ating nakita, non-stop action naman simula umpisa hanggang huli. Unang game kinuha ng RSG na tumagal lang ng 9 minutes. Tinanghal pa nga itong pinakamabilis na game sa lahat ng MPL regions. Pagdating naman ng Game 2 at Game 3, pareho itong nasecure ng Echo PH. Reverse sweep kumbaga. On the post-match interview, bungad ni Mara kung ano ang nangyari kay KarlTzy noong game number 1. Kapansin-pansin kasi na talagang nahirapan ito. Ika nga ni Mara, level 3 pa lang si Karl habang level 6 na si Irrad pagkatapos ng unang turtle dance. Sagot naman ni Karl mga tropa na talagang hindi niya inexpect yung strategy ng RSG. Dagdag niya pa na si Irrad daw kasi ang best mechanical player, so bakit kailangan lumamang? Binanggit din ni Karl na mas mabuting wag na lang silang maging magtropa, lalo na mukhang ayaw din naman daw ni Irrad. Wika niya rin na magpalakas pa daw ito. Rektahan, walang bahid ng alinlangan sa kanyang sinabi. Actually, tinanggi pa nga ni Karl na guminhawa ang pakiramdam niya pagkatapos manalo on Game 3. Dahil aniya na ilang beses na rin nilang tinalo ang RSGPH, lalo na sa playoffs. Ang tinutukoy niya dito yung nangyari noong Season 11 na nagkaroon pa ng comparison kung sino ang mas magaling gumamit ng Lancelot. Ngayong Season 12, Echo muli ang namamayagpag. Hanggang ngayon mga tropang JustML, wala pa silang ni isang talo. 5-0 on their current standing. Titignan natin kung magtutuloy-tuloy ba yan next week.
Dumako naman tayo sa labang Omega versus TNC. Kung gaano kainit ang naging laban ng mga Orcas at Raiders, gano'n naman kasaya sa tapatang Barangay at Phoenix Army. Abay mga tropa, ang Omega hindi lang pala pang Land of Dawn, kung hindi pangkaldagan din. Pagkatapos kasi nilang mawalis ang TNC, ang celebration diretso sa sayawan, waring ginagaya ang dance move ng TNC. Unang nagpakitang gilas si E2MAX na sinundan ng boxing moves ni Chaknu at panghuli ay si Kelra. Sa kanilang pagkapanalo, nangangahulugan ba itong ang lason ay timplado na? Nahanap na ba ang tamang recipe ng Omega? Malalaman natin yan sa susunod na linggo dahil on week 3, tatlong match ng Omega ang nakahanay para dyan. Una ay sa AP Bren, nasusundan ng RSG, at panghuli ay Onic PH. Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi niyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from JustML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.